Okay, mga kabiyahero, ito po yung isa sa pitong simbahan po nung aming nakaraang bisita iglesia. At sinabi ko po sa inyo noon na akin pong ihihiwalay ang kwento ng tungkol po dito sa Carmelite sa church na ito dito sa Lipa City. At sinikap ko pong kumuha ng ilang impormasyon upang ibahagi sa inyo ang nangyaring himala dito noong mga taong 1948, mga kabiyahero. Ang simbahan daw pong ito ng Our Lady of Mount Carmel ay itinayo noong 1946. Isang taon daw po matapos na ang Lipa ay pinsalain ng mga puwersang Hapones noong pong kasagsagan ng Second World War. At ang Carmelites daw po mula doon sa Maynila ay lumipat dito sa Lipa, kung saan ay nagkataon po na ito ay nangyari sa araw po ng kapiestahan ng Blessed Virgin Mary ng Mediatrix of All Grace, mga kabiyahero. 2 taon daw po matapos na maitayo ang simbahan ay isang himala daw po ang napaulat na nangyari sa mismong church grounds, kung saan ang Blessed Virgin Mary, Mediatrix of All Grace, ay nagpakita di umano sa isang madre na nagngangalang Teresita. Ang nasabi daw pong apparition ay idineklara ng simbahan na walang katotohanan at nag-utos daw po ang simbahan na ang lahat ng bagay na may relasyon sa insidente ay dapat na isantabi. At si Teresita daw po ay umalis ng monasteryo at ang kumbento ay isinara sa publiko. At ayon po dito sa ating natisod na impormasyon, 42 taon daw po ang nakalipas ay muling nagkaroon ng pangyayari ng aparisyon noong taong 1990 kung saan ang Blessed Virgin daw po ay nagmungkahi na ang kanyang imahen na ipinag-utos noon ng simbahang Katoliko na sirain ay muling ibalik at i-display po sa loob ng chapel. At makalipas daw po ang ilang araw ay umulan po ng mga petals ng rosas na nagmula sa kalangitan. At ang imahen daw po ay napaulat at may nakakita na nagkaroon daw po ito ng buhay. Ayon daw po sa anim na batang nagkataong naglalaro noon sa ground ng kumbento.
At ayon po sa ilang mga deboto na nakakuha po ng mga petals ng rosas, ay ito po yung inyong makikita kapag itinapat po ninyo sa liwanag ang imahen po ni Maria kasama ang batang si Jesus. At sa maniwala po kayo sa hindi, ako po mismo ay nagkaroon po ng isang piraso ng petals na yan na may kapareho pong laman. Dangan lamang po at may humiram po sa atin at napag-interesan na po siguro at hindi na po ibinalik sa akin, mga kabiyahero.
Good morning, sisters and brothers. We shall offer our votive Mass in honor of Our Lady of Mount Carmel. We remember our personal petitions as we make our penitence, our Visita Iglesia. We commit to the Lord all our needs, the needs of people who need our prayers. People are suffering, people are sick, people burdened with problems, for the destitute, peace in every home, peace in our country, peace in the world. We thank God for our opportunity to make our Visita Iglesia in the Diocese of Lipa. Let us begin our celebration in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Okay, mga kabiyahero, hindi na po natin na tinapos yung banal na misa dahil pagkatapos po ng misa ay muli po silang magsasakaya na sa bus para po sa susunod naming bibisitahing simbahan. At dahil po doon, mawawalan po tayo ng pagkakataon na iikot ko kayo sa mga magagandang tanawin po sa kumbintong ito, maging doon po sa mismong site of apparition, mga kabiyahero. Alam niyo po ang totoo, dinisregard na po ng simbahan ang tungkol sa milagrong ito. Noon daw pong 2015, ang former Lipa Batangas Archbishop Ramon Arguelles ay formal daw pong idineklara na ang apparition ay isang supernatural in character at kapakipakinabang sa pananampalataya. Ngunit ang Vatican naman po ay nag-issue ng isang decree at ipinahayag na ang Marian apparition daw po sa Lipa ay walang supernatural origin. Ito po'y kabaliktaran ng sinabi noon ng dating arsobispong si Ramon Arguelles, mga kabiyahero.
Ang Vatican daw po ay nagbigay na ng kanilang ruling sa alegasyon ng aparisyon ng Mary Mediatrix of All Grace in Lipa, Batangas noong 1948. Ayon po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines na nagsabi sa mga Katolikong nananawagan ng muling pagbubukas ng investigasyon tungkol sa nangyaring aparisyon. Ang Roma daw po ay nagsalita na tungkol sa bagay na ito noong pang taong 1951 at binibigyan din lang po yung kanilang posisyon nitong taong 2015 at pinangalanan nga po na yun daw pong Lipa Apparition ay walang basihan ayon sa investigasyong na isinagawa noong 1949 na nagsasabing wala daw po itong sinyalis ng pagkakaroon ng supernatural in character or in origin. Okay mga kabiyahero, papaakyat na po tayo dito sa hagdan na maghahatid po sa atin patungo doon sa veranda kung saan ay atin pong madudungawan yun pong lugar mismo ng sinasabing apparition site. Ang pangyayari pong apparition noong 1948 ay hindi po ganong katagalan pa sa ating panahon. Sa katunayan, kaya po maraming nagdaramdam at nananawagan na muling imbestigahan ang pangyayaring ito ay dahil nga po hanggang sa kasalukuyan ay may mga tao pa pong hanggang sa ngayon ay nabubuhay. At siguro sila po'y naging saksi sa ilang mga kakaibang pangyayari sa lugar na ito or ang iba po sa kanila ay napagbago ang buhay dahil sa kanilang paniniwala sa nangyari or ang ilan po ay nakatanggap ng mga biyaya mula po sa kanilang mga kahilingan gamit po itong pagiging deboto nila dito sa Our Lady of Mediatrix of All Grace. So, hindi ho katakataka kung may mga taong nagdamdam sa simbahan sa ginawa nilang kautusan o pag-disregard sa pangyayari pong ito. Kung kaya't patuloy po na may mga nananawagan na ikonsidera na muli pong buksan ang investigasyon tungkol sa nangyaring ito sa lungsod ng Lipa, mga kabiyahero. Kung ako naman po ang inyong tatanungin bilang isang kasapi rin ng simbahang Katoliko, eh siguro sama-sama na lang po nating ipagdasal na sana muling gumawa ng isang bagay na kagilagilalas, maulit muli yung apparition at nang sa ganun po ay magkaroon din po ng bagong posisyon ang simbahan at baka sakali pong mag-imbestiga silang muli, mga kabiyahero.
Okay, maraming maraming salamat po. Sana kahit papano ay tayo po'y nagkaroon ng pagkakataon na magbahagi sa inyo ng ilang impormasyon tungkol po sa mga naganap dito sa lungsod ng Lipa, mga kabiyahero. Maraming salamat.
Libera me nos Domine de morte aeterna in die tremenda, quando caelum movendo sum aeterna. Ave Maria.